Hello kawatchers! So for this video, birthday ng aking anak. Yeah, so fourth birthday celebration ng aking anak. And this time, um, syempre mag-celebrate kami ng simpleng celebration. Unlike before, um, third birthday niya is yung ginawa namin, nagpaano kami, nagpalechon. But this time, dahil wala naman kaming plan, like yung mag-party sa kanyang birthday. So, last year kasi, yung birthday ng anak ko, planado. Yeah, so nagplan kami na magpalechon. But this time, um, fourth birthday niya is hindi na siya planado. Like kung ano lang yung meron kami. Dahil siguro marami kaming gastusin sa bahay at saka meron na akong pangalawang anak. Kaya yun yung nangyari. Pero kahit na, um, yung birthday niya is hindi namin pinaghandaan, pero meron naman kaming um, mga handa. Or hindi namin, yung birthday niya is hindi pinagplanuhan ng matagal. Pero meron naman kaming konting handa and meron naman kaming ini-invite ng mga tao, yung mga kamag-anak namin. Kaya ito yung fourth birthday celebration niya. So, um, alam niyo na, April, April month, um, summer na and super, super init. So, mas masarap talaga pag uh, merong okasyon. Dahil meron kang mahandang malamig na mga juice. Kaya, share ko sa inyo.
So, ayan guys, nag-decorate ako gabi na mag alas nuwebe ng gabi. So, ito yung decoration, simple decoration para sa simpleng birthday ng aking anak.
Meron tayo ditong buko. Grabe, napakalaking buko na yan. So, i-mix natin dito sa aking gulaman.
So, lagyan ko na siyang coconut water, coconut juice at the same time, coconut. Yeah, so yan. I-mix ko lang with gulaman and then mag-open tayo ng can. So, ito po ay evap and kondensada. And meron din tayo ditong corn. Yeah, so yung corn, yung water sa loob ng can is sinama ko na rin dahil um, masarap naman, matamis. So, additional lang yun sa pampasarap. Kaya ito na. And meron akong cake. So, yung cake ko galing from Goldilocks. Ayan, so five hundred plus po yan.
Picture sa picture. Happy birthday! Happy birthday!
<laughs> Oh, supportive kayo.
Happy birthday to you. Okay, one more. Happy birthday to you. Woo!
So, ayan guys, start na po tayong kumain. So, yung handaan namin simple lang. So, lahat naman sila nakakain. And then, nag-enjoy naman sila sa mga simpleng handa ko. And worth it naman dahil busog naman po sila lahat. So, let's eat everyone!
Ikaw yung kanon dito na ko? Sige, ikaw na ko. Galong ano ko kay kaldero dito.
Okay, magic, magic. Wang, wang.
Hindi mo na ang
Okay.